Ayan guys, hakot na ng sibuyas. Ayan, nakatapos din. Ayan, kalahating araw na lang po yung pagpuputi ngayon. Tuloy hakot na. So sa point 2 mga ka-farmers, ang inani natin ay nasa 150 mahigit. Pero hindi siya lampas ng 160. 150 sa point 2. Marami pang natira, ayan o, mga ganyan o. Tsaka doon, madami pa doon natira. Hindi parehas din ang laki ng sibuyas. May malaki, may maliit. Hindi siya nagparehas. Gawa nung yung mabilis matuyot, mahina, maliit. Guys, tapos na. Ang hakot, deliver na sa buyer, ay sa ahente. Ayan, 28 per kilo, mababa ang sibuyas ngayon.